I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang kinilig sa sinabi ng ating Belle Mariano kay Donny Pangilinan na kung saan ito nga ang ating Nato at Belle ay sobrang excited na nga para sa ASAP in Milan. Marami na nga talaga ang nag-aabang roon. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang sinabi nga nila Donny at Belle sa isa't isa.
Oh, excited na ako. Ikaw, Ting.
Yes, super! Pero mas nakaka-excite kasi kasama kita.
Oh, excited.
Na super excited na nga raw ang ating Belle at talaga namang makakasama nga niya ang ating Donny Pangilinan na talaga namang kilig malala nga itong ating Nato na ayon pa nga sa mga bula, yung gugulatin ka pa rin talaga ng tawag ni Master kay Belle na Tink. Parang dati hulaan pa, ngayon flex na flex na po. Hashtag DonBelle. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay talagang nagiging lantara na nga at pinapakita talaga sa ating mga bula kung gaano nga sila kasweet at talaga namang lantara na ang kanilang relasyon. Kaya naman maraming ang mga bablis ang sobrang natutuwa patungkol dito. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na araw. Lalong-lalo pa nga't nalalapit na ang ASAP in Milan.